Susuriin ng gobyerno o ng Government Service Insurance System, GSIS, ang kanilang pamumuhunan matapos punahin ni Senador Risa Hontiveros ang palugi ang mga ito. Sa kanyang privilege speech, tinanong si Hontiveros o ni Hontiveros kung tatagal pa ba ang pondo po ng GSIS matapos itong pumasok sa mga questionableng kasunduan at mamumuhunan sa mga paluging negosyo. Kabilang narito ang pamumuhunan ng 1 bilyong piso sa online gambling platform na DigiPlus. Naglabas din umano ang GSIS na mahigit sa 1 bilyong piso para bumili ng perpetual preferred shares sa Alter Energy na isang alternative energy company nang walang pahintulot ng kanilang Board of Trustees. Depensa ng GSIS, kumita ang ahensya ng halos 2 trilyong piso hanggang sa buwan ng Hunyo ngayong taon kumpara ho noong 2024. Tiniyak nila na mananatiling matatag ang kanilang pondo at walang dapat ikabahala ang mga miyembro po nito. Ayon naman sa DigiPlus, lehitimo ang kanilang transaksyon at sumunod po sila sa mga rules ng market trade. Paliwanag naman ng Alter Energy, nakalista sa Philippine Stock Exchange ang mga shares na binili ng GSIS at kikita ang GSIS na mahigit sa 800 million pesos matapos ang 7 taon, ibabalik pa ang higit sa 1 bilyong piso na kanilang ipinuhunan.
Every year, yung Alternergy ay magre-remit sa GSIS ng 118 million pesos. As a matter of fact, yung unang interest namin na binayaran sa GSIS was in December of 2024. Taon-taon, gagawin po namin yon.
Tinig po ni Jerry Magbanua, Pangulo po ng Alter Energy Holdings Corporation. Nangangamba naman ang ilang miyembro ho na maaaring maapektuhan ang kanilang pensyon at benepisyo.
Gusto kong pangalagaan itong contribution. Siyempre po, normal lang ako nag-aalala.
Siyempre, kawawa naman po yung mga ano po, yung mga member dahil baka po mamaya mawaldas lang po yung pera ng mga tao naghuhulog ng pinaghirapan nila.
Tinig po ng ilang miyembro naman ng GSIS.